Hello guys. Andito na naman tayo sa aming kamatisan. May, may, mamimitas na naman kami guys. Kasakasama na namin yung mga bata. Yung asawa ko guys.
Dangkwa. Man imati.
Bale dalawa na lang yung natawag namin guys na ma mamimitas. Andun na sila guys, nagsisimula na sila. Bale itong harvest na to guys is nasa pang eight harvest na kami. Medyo konti-konti lang ngayon ang mapipitas guys. Dahil sa kagustuhan ng buyer. Ang buyer ang nasusunod guys. Ayaw, ayaw na nila yung hinog. Ang gusto na nila yung mga half ripe. Bali tatlong araw lang na pagitan guys. Namimi-, mamimitas na kami ulit. Yun yung dalawang kasama ko guys. Kapatid ng tatay ko at yung kapitbahay na namin na si Ate Maymay. Ito guys. Kahit sobrang init, sige pa rin. Harvest pa rin. Yun guys, buhat-buhat ko muna yung anak ko. Dahil yung asawa ko guys pumunta kumuha ng tubig. Ginamit niya yung tricycle dahil uhaw na uhaw na yung mga namimitas. Yan, so sobrang init. Yan yung anak ko. Tapos yung panganay ko guys, so, sobrang pasaway. Bali guys, meron na kaming mapipiling kamatis. May isang crates na binuhat ko kanina. Magka-classify na sana kaso, kaso kumuha lang ng tubig yung asawa ko.
Classify dagiti
Tinanggal ko yung long sleeve ko guys, kaya baka makate, eh, delikado sa anak ko. Baka mayroon pang mga... Habang inaantay namin yung asawa ko guys, ipapakita ko muna sa inyo yung pinipitas namin kamatis. Kahit dito lang muna tayo sa lilim. Buhat-buhat ko yung anak ko. Ito guys yung mga bunga ng ating kamatis.
Hindi ah.
Hindi siya masyadong hinog guys dahil sa kagustuhan ng ating buyer. Pag sobrang hinog kasi, sabihin nila overripe, tapos babaratin pa. Mas maganda na lang yung ganito siya mapipitas guys. Yung ganyan pa siya kahinog. Ang kintab-kintab ng ating kamatis ngayon kaysa sa nakaraan. Yun guys, sa kabila. Ito pala yung resulta ng ating isprehan nung isang gabi. Buhay, buhay, buhay na buhay pa yung corona. Yan guys, kahit hinog na, buhay na buhay pa. Pag ganito ng hinog guys, pag ilalagay na sa crates, dapat nasa ilalim na lang to guys para mabili pa. Pag sa ibabaw guys, makikita ng buyer, babaratin na na naman. Kaya ang gagawin natin ngayong pagka-classify ay yung mga hinog. Yung mga hinog ay nasa loob na lang guys. Dahil hindi nakuha lahat nung namitas tayo. Hindi naman kidi maiwasan na mayroong maiiwan. Pero makukuha din naman sa susunod na harvest. Meron na namang pinagkainan ng ibon guys. Ito yung kalaban namin dito sa aming kamatisan. Nung una, pangalawa hanggang sa pang-apat na harvest kami guys, ang dami naming napapansin na ganyan. Kada harvest namin, ang daming pinagkainan. Sa, ang laki-laki pa naman guys. Mga ibon, daga. Yun guys ang kalaban namin, lalo na yung mga insekto. Lalo kasi sa tabi namin guys, sa area namin na pinagtatamnan is, ang tanim nila is kalamansi. Daming kalamansi dito guys.
Huh. Hello! Yung anak ko guys. Medyo hindi ko na pinakita sa inyo guys yung banda doon sa banda doon sa tabi ng aming palay. Yung mainit. Dito na lang sa silong. And guys, dumating na yung asawa ko. And guys. Ah. Yeah. And guys. Nagkalaro yung anak ko na yung panganay. Yung kuya niya. Anak ng pinsan ko yan guys.
Napay ngayon manap.
So guys, dumating na yung asawa ko. Saan yung tubig, mahal?
Hey, kuwan ka na eh.
Lagay mo dito sa silong.
Ano bagson? Uh, ali.
Sige, kaya mo yan.
Kawan ayos na ako. Oh, karon tayo din.
Bali, basta may tubig kahit walang ng ice. Eh, mas maganda sana pag may ice. Pampapresko.
Bumagalo niya.
And guys, yung binili ng, binili ng asawa ko tubig. Ni-refill. Ayun guys, mamimitas na ako guys. Mamaya ulit.
Naya doon. Tawag ni Alden.
And guys, ang classify pala ng ating kamatis guys ay small, medium at saka big. Medyo tatlong, tatlong klase ang classify niya guys. Ito yung ating medium guys. Ito yung ating medium. Tapos ito yung big natin. Big. Tapos meron tayong small guys.
Bautong ka no, ha?
Ito pala yung asawa ko guys na hindi siya maarte. Kahit anong trabaho namin, ginagawa niya.
Ang kanat na tang.
Kahit man sa putik, mabilad ng araw, okay lang siya, siya guys.
Hmm. Hmm?
Wala akong naririnig na na inaayawan guys.
Bautong ka. O bayabas.
Lagi siyang tumutulong sa akin dito sa paggagarden.
Di na nagdakal naluong. Naluong eh di eh.
Kaya sobrang saludo ako sa kanya guys. Makikita nyo ngayon, buhat-buhat anak namin, pero tumutulong pa rin siya nagka-classify. Binuhat guys kasi umiiyak. Gustong magpabuhat.
A few moments later.
Guys, pumunta muna ako bumili ng merenda natin. Yung merenda namin. Uh, akin to, ito. Cut mo. Guys, tawagin na natin yung mga kasama para magmerienda na. Te, merenda pay! Kaya ba paglinlinungan? Uh, mainit. Yun, yun sila guys. Buhat-buhat yung timba. Kyon! It's merienda time! Ang anak ko guys, oh, oh, kumuha na na siya ng merienda. Pagod sa paglalaro kaya magme-merienda muna. <laughs> Ha?
Aminon.
Sir Arvin. Hello.
Kuya.
<laughs> Kaway, kaway, kaway. Oh, posing naman ang gusto.
Ate ne.
Oh, merenda, merenda muna.
Minda.
Ayan, guys.
Ay, sos, matanda kang tamanan din tol. Ay, nagpudot. Pero pudo na ang tatan.
Ay, kami ayo.
Sobra, sobra.
Mama.
Sobrang init.
Ano, dire-diretso, di ko yung natatay.
Ito na yung na-classify guys. Titimbangin ko na. Yung ante ko guys, oh.
Nakamanong na.
Mga dose. Yeah.
Sobra.
Yun guys, nakaka-classified na tayo. Mamaya guys, i-like, kakarga ko na sa tricycle si uwi ko na. Medyo mag-alas singko na ng hapon guys. Medyo namimitas pa rin sila. Na mga, nasa anim pa na linya. Mas, nasa sixteen na crates na tayo guys. Ang na-classify.
Bigayan tar.
The next day.
Guys, ito na yung ating kamatis na napitas kahapon. I-deliver ko na siya sa Inbat guys. So guys, yung karga ng ating tricycle. Well, ito na muna nagtatapos ang aking video guys. Um, abangan nyo yung part two, yung presyo at lakaran sa Inbat, kung paano ibenta ang, at, ang ating kamatis. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aming channel. Road to one hundred seventy subscribers na tayo guys. Hindi ko na mamalayan, araw-araw nadadagdagan. Kaya, kaya sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aming channel, please subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Maraming salamat po.